Hindi lahat ng helicopter ay pare-pareho dahil may mga espesyal na disenyo na ginawa para sa gyera, pag-atake at pagsagip ng buhay. Sa US military, makikita natin ang ilan sa pinakamakapangyarihan at kakaibang helicopter sa buong mundo. Mga sasakyang kayang lumipad sa gitna ng bagyo at magdala ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Pero alin kaya sa mga ito ang tinuturing na pinakanakamamanghang imbensyon? Kaya samahan mo ako na alamin ang iba't ibang helicopter mula sa Amerika. Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po, kaya naman simulan na natin. Number 20, Kellett XR-8 1944. Noong panahon ng World War II, gumawa ang Amerika ng kakaibang helicopter na tinawag na Kellett XR-8. Layunin nitong subukan kung gumagana ba ang twin rotor system imbes na gamitin ang karaniwang tail rotor. Una itong lumipad noong August 7, 1944 kasama ang test pilot na si Dave Driskill. Kung titingnan ang itsura nito, mukha itong lumilipad na itlog. Maiksi at circular ang katawan, may malaking salamin sa cockpit at kakaiba ang disenyo dahil ang dalawang rotor ay nag-i-intermesh o nagsasalubong habang umiikot. Dahil wala itong tail rotor, naging mahirap kontrolin ang direksyon ng flight. Para malutas ito, nagdagdag sila ng dalawang tail fins sa likod. Pero mas malaki ang naging problema noong September 7, 1944. Habang nasa ere, nagsalpukan ng blades ng dalawang rotor. Hindi ito nag-crash pero ipinakita nito na kailangan ng mas matibay na rotor system. Sinubukan nilang gumawa ng bagong version na tinawag na XR-8A. May dalawang blades ito sa bawat rotor at una itong nasubukan noong March 1945. Pero nagkaroon ito ng sobrang lakas na vibration kaya agad itong itinigil. May plano pa para sa isa pang model, ang XR-8B, na gagamit ng rigid rotor system pero hindi na itinuloy dahil masyadong mahal at mahirap baguhin ang kabuuang disenyo. Number 19, Kaman HH-43 Husky 1947. Nilikha ito para sa mabilisang pagresponde sa sunog at mga aksidente sa military base ng Estados Unidos. Formal itong napili ng Air Force noong 1950s at unang dumating ang mga unit noong 1958. Noong una, ang Husky ay gumagamit ng piston engine. 18 ang unang naipadala na ganun ang gamit, pero pagsapit ng 1959 ay napalitan ito ng version na may turbine engine. Dahil dito, mas naging malakas at mas maaasahan ito. Isa sa mga kakaibang kakayahan ng Husky ay ang bilis nitong maghanda para lumipad. Kapag nakaalerto, may kakayahan itong lumipad sa loob lang ng isang minuto.
Samantala, noong Vietnam War, lalo itong nakilala bilang main helicopter sa mga rescue mission. Nai-record na mas marami itong rescue mission kaysa sa lahat ng iba pang helicopters ng Air Force na pinagsama. Umabot ito sa mahigit 888 na matagumpay na pagliligtas mula 1967 hanggang 1968. Dahil dito, napatunayan ng Husky bilang isa sa pinakamabilis at pinakamaaasahang gamit sa pagliligtas. Number 18, Hiller OH-23 Raven, 1948. Noong 1948, unang lumipad ang Hiller OH-23 Raven. Isa itong maliit at magaan na helicopter na nagmula sa civilian model na tinawag na UH-12. Ginamit ito ng militar bilang utility aircraft, pang-observe at lalo na sa pagdala ng mga sugatan o medevac. Sa panahon ng Korean War, naging mahalaga ang papel nito sa paglipat ng mga sundalo mula sa labanan patungo sa ligtas na lugar. May kakayahan itong umabot ng 97 miles per hour ang bilis. Meron itong dalawang blades sa main rotor at dalawang blades na gawa sa metal sa tail rotor. Para sa bersyong ginagamit sa pagligtas, may dalawang pods na nakakabit sa gilid ng landing skids kung saan inilalagay ang mga sugatan. Bukod sa transportasyon, ginamit din ng Raven bilang scout helicopter noong unang bahagi ng Vietnam War. Ngunit noong early 1968, pinalitan na ito ng mas bagong Hughes OH-6 Akayuse. Ang gumawa ng Raven ay si Stanley Hiller. Bata pa lamang siya nang ipakita niya ang kanyang talento. Number 17, Bell UH-1 Huey, 1956. Noong October 20, 1956, unang lumipad ang Bell UH-1 na mas kilala bilang Huey. Ito ang unang helicopter na ginawa ng malakihan gamit ang jet turbine engine. Dahil dito, mas mabilis at mas malakas ito kumpara sa mga naunang helicopter na gumagamit ng piston engine. Mula noon, naging mahalagang bahagi na ang Huey ng kasaysayan ng militar. Madalas itong gamitin sa medical evacuation, paglipat ng sundalo at iba pang misyon sa labanan. Sa dami ng nagawang unit, umabot ito sa mahigit 16,000, kung kaya't isa ito sa pinakamaraming helicopter na nagawa sa buong mundo. Ang tunog ng umiikot na blades ng Huey ay agad nakikilala kahit mula sa malayo. Para sa maraming sundalo, ito ang hudyat na may paparating na tulong. Sa Vietnam War, naging simbolo ito ng digmaan dahil ginamit ito para sa mabilis na paglipat ng mga tropa at pagsagip ng mga sugatan. Hanggang ngayon, may ilang bansa pa rin gumagamit ng Huey, pero unti-unti na itong pinapalitan ng mas bagong modelo na kilala bilang Super Huey o UH-1Y Venom. Ang modern version na ito ay may dalawang engine at mas matibay na disenyo na bagay sa mga makabagong operasyon.
Number 16, Sikorsky SH-3 Sea King, 1959. Ang Sikorsky SH-3 Sea King ay isang helicopter na hindi basta ordinaryo. Kaya nitong lumipad sa lahat ng uri ng panahon. Kaya malaking tulong ito sa mga sundalo. Kapag may misyon, hindi mo naman mapipili kung maaraw o umuulan. Kaya napakahalaga ng kakayahan nitong mag-operate kahit may bagyo. Ginawa rin ang Sea King para sa anti-submarine warfare. Mayroon itong sonar na ginagamit para maghanap ng submarine sa ilalim ng dagat at may armas para umatake kung kinakailangan. Pero hindi lang laban ang gamit nito. Madalas din itong ipadala sa search and rescue para tumulong sa mga piloto at crew na nasa panganib. Nagsisilbi rin itong bantay na lumilipad malapit sa mga importanteng eroplano para magbigay proteksyon. May isang bersyon nito na tinatawag na VH-3D. Ito ang ginagamit para sa pagbiyahe ng Pangulo ng Estados Unidos. Dahil dito, ang Sea King ay naging simbolo ng tiwala at seguridad. Madalas sabihin ng mga sundalo na ito ang unang helicopter na umaalis at ang pinakahuling bumabalik, palatandaan ng tibay at pagiging maaasahan nito. Number 15, Boeing CH-47 Chinook, 1961. Ang Boeing CH-47 Chinook ay unang lumipad noong 1961. Isa ito sa pinakamalaking helicopter na ginawa para sa militar. Ang disenyo nito ay para magamit sa maraming paraan tulad ng panghatid ng tropa, gamit, pagkain at kahit mga sasakyan. May kakayahan rin itong tumulong sa mga misyon ng labanan at pagmamanman mula sa himpapawid. Noong Vietnam War, naging mahalaga ang Chinook sa gitna ng makakapal na gubat at matataas na lugar na hindi kayang pasukin ng ibang sasakyan, nagawa nitong magdala ng mabibigat na karga at sundalo. Kilala rin ito bilang isa sa may pinakamababang aksidente sa buong United States Army sa panahong iyon. Malaking tulong ang disenyo ng helicopter na ito. May ramp sa likod kung saan mabilis na nakapapasok at nakalalabas ang mga sundalo at gamit. Kaya nitong magsakay ng hanggang 75 na katao at kayang magbaba ng karga sa lupa sa loob ng ilang segundo. Madali rin itong ayusin kahit nasa gitna ng labanan. Kailangan lang ng simpleng toolkit para makumpuni ng mga mekaniko. Dahil dito, lalo itong naging praktikal at kapaki-pakinabang sa mga sundalo. Number 14, Sikorsky S-64 Skycrane. Noong 1962, ipinakilala ang isang kakaibang helicopter na tinawag na Sikorsky S-64 Skycrane. Kapansin-pansin ang anyo nito dahil wala itong malaking katawan gaya ng ibang helicopters. Manipis at diretso lang ang gitna na para bang ginawa ito para maging isang lumilipad na crane. Sa ilalim ng katawan nito, pwedeng ikabit ang iba't ibang pod na may kanya-kanyang gamit gaya ng paglipat ng mga sundalo, pagbuhat ng mabibigat na kargamento o kahit pagsisilbi bilang pansamantalang ospital. Mayroon itong anim na malalaking rotor blades at pinapagana ng dalawang turbine engine. Dahil dito, kaya nitong magbuhat ng napakabibigat na bagay na hindi kayang dalhin ng karaniwang helicopter.
Sa operasyon, kailangan lamang nito ng isang pilot, isang co-pilot at karagdagang support crew na karaniwang 6 hanggang 8 na tao. Paglipas ng panahon, dumating ang 1992. Sa panahong ito, nagkaroon ng mga pagbabago at mas pinahusay pa ang disenyo ng Skycrane. Inayos ang maraming bahagi nito upang mas tumibay at mas gumaling sa pagbuhat ng mga karga. Isa sa mga pinakamahalagang nadagdag ay ang tangke na may capacity na 2,650 gallons ng tubig. Ang tangke na ito ay napupuno sa loob ng wala pang isang minuto gamit ang isang hose kahit naka-hover pa ang helicopter. Dahil dito, naging napakahalaga ito sa paglaban sa malalaking sunog sa kagubatan. Number 13, Kaman SH-2 Sea Sprite. Noong 1962, ipinakilala sa United States Navy ang Kaman SH-2 Sea Sprite. Maliit itong helicopter pero napaka-importante ng papel dahil nagagamit ito sa mga barko at aircraft carrier. Una itong ginawa na may isang makina lamang, pero di nagtagal ay nilagyan ng dalawang turboshaft engines para mas malakas at mas maayos ang paglipad kahit malakas ang alon at hangin sa dagat. Samantala, pagsapit ng 1970, nadagdagan pa ang gamit ng Sea Sprite dahil isinama ito sa programang tinawag na Light Airborne Multipurpose System o LAMPS. Ang programang ito ay ginawa para tulungan ang mga barko na lumaban sa mga submarine. Kaya ang Sea Sprite ay nilagyan ng armas at laging handang gamitin kung sakaling may panganib mula sa ilalim ng dagat. Pero makalipas ang ilang taon, napalitan ito ng mas modernong helicopter na Sikorsky SH-60 Seahawk. Pero bago ito tuluyang nawala sa serbisyo, napatunayan ng Sea Sprite na isa itong matibay at maaasahang helicopter. Number 12, Sikorsky CH-53 Sea Stallion. Noong 1970s, ipinakilala ang isang napakalaking helicopter na ginawa para sa United States Marine Corps. Ito ang Sikorsky CH-53 Sea Stallion, isang heavy lift helicopter na kayang magdala ng napakabibigat na gamit at maraming sundalo. Ang unang prototype nito ay lumipad noong October 14, 1964 at noong 1966, nagsimula na itong gamitin ng militar. Dinisenyo ang Sea Stallion para sa mabilis at mabigat na transportasyon. Kayang magdala ng hanggang 8,000 pounds na kargamento sa layong higit 100 nautical miles. May bilis itong halos 170 miles per hour. Sa loob, kaya nitong magdala ng 38 na sundalo o 24 na pasyente na may stretchers. Ang karaniwang crew ay binubuo ng dalawang piloto at isa o higit pang crew chiefs. Meron din itong ramp sa hulihan para mabilis ang pagpasok at paglabas ng kargamento. Dagdag pa rito, ang haba ng Sea Stallion ay 88 feet at 6 inches at ang height naman ay 24 feet at 11 inches. Malaki itong helicopter kung ikukumpara sa iba noong panahon na yon.
Number 11, Bell AH-1 Cobra. Ang Bell AH-1 Cobra ay isang helicopter na ginawa para sa laban. Mayroon itong isang engine at dalawang blades na nagbibigay dito ng bilis at liksi. Simula pa noong unang ginamit ito, naging pangunahing attack helicopter ng United States Marine Corps. Dalawang tao ang karaniwang sakay nito, isang piloto at isang gunner o minsan ay isang piloto at isang co-pilot. Ang disenyo nito ay simple pero mabisa. May kakayahang lumipad ng maximum speed na 171 miles per hour at ma-reach ang layo na 357 miles bago kailangan mag-refuel. Malakas din ang armas ng Cobra. Mayroon itong 3-barreled Gatling gun cannon at kaya ring lagyan ng rocket pods na may 7 na rocket hanggang 19 bawat pakpak. Bukod pa rito, may kakayahan din itong magdala ng missile launchers para sa mas mabibigat na atake. Ngunit hindi lang sa digmaan nagamit ang helicopter na ito. May mga lumang version din na ginawang pangbantay sa kagubatan. Tinawag itong Firewatch Cobra o Fire Snake at gamit para makita at pigilan ang malalaking sunog. Number 10, Hughes OH-6 Cayuse. Tinawag na flying egg ang maliit na helicopter na ito dahil sa bilog na hugis ng katawan na parang itlog. Pero kahit kakaiba ang anyo, kilala ito bilang mabilis, maliksi at tahimik kapag lumilipad. Unang lumipad ang Hughes OH-6 Cayuse noong February 2017, 1963. Pagdating ng 1966, opisyal na itong ginamit ng United States Army. Sa digmaan sa Vietnam, naging mahalaga ito bilang scout helicopter na ginagamit para magmasid at magbigay ng impormasyon. Dahil maliit at mabilis, madalas itong ginagamit bilang pain. Lumilipad ito ng mababa para makuha ang putok ng kalaban. Kapag nakita na kung nasaan ang mga kalaban, papasok naman ang mas malalaking attack helicopters tulad ng AH-1 Cobra para umatake. Delikado ang ganitong gawain pero epektibo sa laban. At noong 1966, nakapag-record ang Cayuse ng 23 world record sa bilis, haba ng lipad at bilis ng pag-akyat. Dahil dito, napatunayan na kahit maliit at simple ang itsura nito, isa itong maaasahang helicopter na nagbigay ng malaking ambag sa digmaan. Number 9, Sikorsky UH-60 Black Hawk. Noong dekada 1970, naghanap ang US Army ng bagong uri ng helicopter na mas mabilis, mas matibay at kayang magsagawa ng iba't ibang misyon. Doon ipinanganak ang Sikorsky UH-60 Black Hawk. Unang lumipad ang prototype nito noong 1974 at formal itong nagsimula sa serbisyo ng Army noong 1979. Mula noon, naging isa itong main helicopter ng US military. Hindi lang Army ang gumamit nito, kundi pati Navy, Air Force at Coast Guard. Dahil sa tibay at kakayahan nito, naging bahagi ito ng halos lahat ng malalaking operasyon ng Amerika. Kaugnay pa nito, ginamit ang Black Hawk sa iba't ibang digmaan at misyon. Nakita ito sa Grenada noong early 1980s, sa Panama noong 1989, sa Balkans noong dekada 1990s, at sa Somalia kung saan naganap ang matinding labanan na naging inspirasyon ng isang pelikula. Nakasama rin ito sa mga operasyon sa Iraq at Afghanistan at sa iba pang lugar sa Middle East. Sa bawat laban, napatunayan nito na maaasahan ito sa mga delikado at mahahalagang misyon. Isa sa pinakatanyag na operasyon na ginamitan ng Black Hawk ay ang pagsalakay noong 2011 laban kay Osama Bin Laden. Ang 160th Special Operations Aviation Regiment na tinatawag ding Night Stalkers ang gumamit ng mga binagong version ng UH-60. Ang mga ito ay ginawa para mas tahimik at halos hindi matukoy ng radar, kaya naging perfect para sa isang napakasensitibong misyon. Number 8, Boeing AH-64 Apache. Ang Boeing AH-64 Apache ay isa sa pinakakilalang attack helicopter sa buong mundo. Mayroon itong dalawang makina at apat na blades na nagbibigay ng malakas na puwersa sa himpapawid. Isa sa mga kakaibang katangian nito ay ang sensor na nakalagay sa front na tumutulong sa paghahanap ng target at nagbibigay din ng night vision. Dahil dito, nagagamit ang Apache kahit araw o gabi at kahit sa mga lugar na mahirap pasukin. Hindi basta-basta ang mga sandatang dala ng Apache. Mayroon itong M230 chain gun na may 30 mm caliber. Bukod pa dito, dala rin nito ang mga AGM-114 Hellfire missiles at Hydra 70 rocket pods. Dahil sa mga armas na ito, tinagurian ng Apache bilang isang tank killer dahil may kakayahan itong pabagsakin ng malalakas na sasakyang pandigma sa lupa mula sa malayo. Ngunit ang higit na kahanga-hanga sa Apache ay ang tibay nito. Idinisenyo ito para patuloy na gumana kahit makatanggap ng pinsala sa gitna ng labanan. Sa maraming report, kahit tinamaan ng malakas, may kakayahan pa ring lumipad ang Apache at makabalik ng ligtas sa base. Ang disenyo nitong ito ang dahilan kung bakit mataas ang tiwala ng mga piloto at sundalong gumagamit nito. Dagdag pa rito, nagsimula ang kasaysayan ng Apache noong 1970s at noong September 30, 1975, isinagawa ang unang test flight ng prototype na tinawag na YA-64. Sa sumunod na taon, 1976, pinili ito ng US Army kaysa sa kakompetensya nitong Bell YA-63. Pagsapit ng 1982, sinimulan na ang seryosong paggawa ng Apache. Number 7, Boeing Sikorsky RH-66 Comanche. Isipin mo ang isang helicopter na halos hindi makita sa himpapawid, mabilis, tahimik at nakakatakot sa galaw. Ito ang ideya sa likod ng Boeing Sikorsky AH-66 Comanche. Nagsimula itong gawin noong huling bahagi ng dekada 1990s bilang isang reconnaissance at attack helicopter. Ito dapat ang maging kauna-unahang stealth helicopter sa buong mundo. Pero noong 2004, Tuluyan itong kinansela. Dinisenyo ang Comanche para palitan ang mga lumang Huey at Cobra helicopters. Mayroon itong espesyal na lagayan sa loob kung saan nakatago ang mga anti-armor at anti-air missiles. Gawa rin ito sa mga materyales na nakakatulong para hindi agad makita ng radar. Maganda ang plano, pero naging problema ang sobrang taas ng gastos. Umabot sa bilyon-bilyong dolyar ang kailangan para ipagpatuloy ito. Dahil dito, nagdesisyon ng Army na hindi na magtayo ng bagong fleet. Sa halip, in-upgrade na lang nila ang mga luma nilang helicopters. Dalawa lang ang totoong nagawang prototype at doon natapos ang proyekto. Kahit hindi nagamit sa totoong labanan, may iniwan pa rin itong mahalagang ambag. Dahil sa Comanche, mas lumawak ang kaalaman tungkol sa stealth technology, fly-by-wire controls at advanced cockpit systems. Naging daan din ito para mas mapabuti ang mga susunod na disenyo ng helicopters. Number 6, Bell Boeing V-22 Osprey. Ang Bell Boeing V-22 Osprey ay isang kakaibang uri ng aircraft. Para itong helicopter at eroplano na pinagsama sa iisang makina. Tinatawag itong tilt rotor dahil kaya nitong umangat ng patayo tulad ng helicopter at pagkatapos ay lumipad ng mabilis tulad ng eroplano. Noong una itong ginawa, ang layunin nito ay tulungan ang United States Marine Corps sa kanilang mga operasyon sa lupa at dagat. Pero nang makita ang galing ng disenyo, ginamit din ito ng iba pang branch ng militar. Dahil may kakayahan itong pagsabay ng bilis at vertical lift, naging malaking tulong ito sa iba't ibang klase ng misyon. Mas mabilis ang Osprey kumpara sa karamihan ng helicopter at mas malayo rin ang kayang abutin. Sa loob ay kaya nitong magsakay ng hanggang 24 na sundalo. May kakayahan din itong magdala ng kargang nasa 20,000 pounds sa loob or 15,000 pounds na nakasabit sa labas gamit ang sling load. Dahil dito, ginagamit ito sa combat, transport, search and rescue at pati na rin sa mga humanitarian mission. Bukod dito, isa pang mahalagang katangian ng Osprey ay ang natitiklop nitong mga pakpak at rotor. Dahil dito, mas madali itong ipasok at itago sa loob ng barko. Sa ganitong disenyo, nagiging mas praktikal ito para sa mga operasyon sa dagat at sa lupa. Number 5, MD-500 Defender. Ang MD-500 Defender ay isang maliit ngunit mabilis na helicopter na madalas ihambing sa mga sasakyang ginagamit ng kontrabida sa pelikula. Kahit maliit ang laki nito, mayroon itong matapang na itsura at malakas na armas na nakakatakot para sa mga kalaban. Nanggaling ito sa OH-6 Cayuse. Mula rito, ginawa ang MD-500 Defender na mas angkop para sa iba't ibang uri ng misyon. Kadalasan, ginagamit ito sa pagmamanman, pero kaya rin nitong lumaban kapag kinakailangan. Maaari itong lagyan ng anti-tank missiles na kayang sumira ng mabibigat na sasakyan ng kalaban.
Samantala, may mga version din na ginagamit sa dagat. Ang mga ito ay nilagyan ng search radar, magnetic anomaly detector at lightweight torpedoes. Dahil dito, nagiging kapaki-pakinabang ito sa laban sa himpapawid, sa lupa at maging sa dagat. Sa paglipas ng panahon, lumabas ang mas bagong modelo na tinawag na MD-530MG. Mas malakas ang makina nito, mas maayos ang kontrol at mas moderno ang kagamitan. Binago rin ang disenyo sa harapan at dinagdagan ng mast mounted sight para mas madaling makatarget ng tama. Number 4. Bell UH-1Y Venom. Matagal nang kilala ang Huey helicopter bilang isa sa mga pangunahing gamit ng militar mula pa noong 1970s. Marami itong misyon na napatunayan ang tibay at gamit nito. Pero habang tumatagal, unti-unti ring napapalitan ang mga luma. Kaya dumating ang bagong version, ang Bell UH-1Y Venom, na mas kilala ngayon bilang Super Huey. Formal itong naging bahagi ng serbisyo noong 2008 at unang ginamit sa isang operasyon noong 2009. Mula noon, ito na ang pumalit sa mga luma at pagod na UH-1N Huey. Tinatawag din itong Yankee dahil sa variant letter na Y na dala nito. Ang Venom ay may dalawang malalakas na makina. Ang bawat isa ay kayang magbigay ng higit 1,500 horsepower. Dahil dito, mas mabilis at mas matibay ito kaysa sa dating modelo. Kapag nasa normal flight, umaabot ang bilis nito ng 182 miles per hour. Kapag bibilisan pa, kaya nitong abutin ng 189 miles per hour. Mas pinahaba rin ang katawan ng Venom ng 21 inches kumpara sa lumang Huey. Dahil dito, mas maluwag ang espasyo at mas marami itong masasabayan sa isang misyon. Karaniwan may isa o dalawang piloto, isang crew chief at maaari pang dagdagan ng iba pang crew depende sa pangangailangan ng operasyon. Kaugnay pa nito, pagdating naman sa loob, moderno na rin ito. Ang cockpit ay puno ng digital screens at hindi na gaya ng mga lumang gamit na analog. Mayroon itong night vision at thermal imaging para makakita kahit madilim o maulan. Number 3. Piasecki X-49. Ang Piasecki X-49 o tinatawag ding Speedhawk ay isang kakaibang uri ng helicopter. Ginawa ito gamit ang katawan ng Sikorsky SH-60 Seahawk pero imbes na karaniwang tail rotor, nilagyan ito ng vectored thrust ducted propeller. Isa itong malaking fan na nakalagay sa buntot ng helicopter na tumutulong magbigay ng dagdag na tulak pasulong para mas bumilis ang lipad. Bukod sa propeller na yon, nilagyan din ito ng mga pakpak sa gilid. Ang mga pakpak ay tumutulong magbawas ng bigat na binubuhat ng rotor blades kaya mas magaan ang lipad at mas mabilis kapag diretso ang takbo. Sa madaling salita, pinagsama nito ang dalawang ideya: ang kakayahan ng isang normal na helicopter na mag-hover at ang bilis na halos parang eroplano. Gayun din naman, unang lumipad ang X-49 noong June 2007 sa Delaware. Tumagal ito ng halos 15 minutes at sinubukan ng simpleng pag-hover, pagliko at mabagal na paglipad. Sa kabuuan, nakapagtala ito ng mahigit 80 flights na may lampas 80 hours sa himpapawid.
Layunin ng proyektong ito na maabot ang bilis na higit 200 knots. Number 2, Delakner HZ-1 Aerocycle. Kung makikita mo ang aerocycle, para itong kakaibang invention na halos hindi mo aakalain na talagang nilikha. Sa dami ng seryosong helicopter noong panahong yon, sobrang naiiba ang itsura nito. Para bang laruan, pero ito ay totoong lumipad. At noon ngang kalagitnaan ng 1950s, ginawa ang HZ-1 Aerocycle. Isa itong maliit na sasakyang lumilipad para lang sa isang tao. Simple ang ideya. Gagamitin mo ang bigat ng katawan mo para kontrolin ang direksyon. Kapag yumuko ka pakaliwa o pakanan, doon din susunod ang aerocycle. Para kang nakasakay sa bisikleta or surfboard, pero imbes na sa lupa o sa alon, ikaw ay nasa ere at may malalaking blades sa ilalim ng iyong mga paa. Unang testing nito ay noong November 22, 1954, nakatali pa ito sa lupa para iwas aksidente. Pagdating ng January 1955, nagawa na ang unang final flight. Sa kabuuan, nakalipad ito ng mahigit 160 times at umabot sa higit 15 hours sa himpapawid. Dahil mukhang promising, umorder pa ang Army ng higit sa isang dosenang piraso para ipagpatuloy ang testing. Number 1, Sikorsky S-97 Raider. Noong 2015, binili ng Lockheed Martin ang Sikorsky aircraft. Sa pagbiling ito, nagsimula ang bagong panahon ng makabagong teknolohiya sa paggawa ng mga helicopter. Isa sa mga ipinakita nilang proyekto ay ang Sikorsky S-97 Raider. Ang S-97 Raider ay isang modernong light helicopter na ginawa para maging mabilis at eksakto sa operasyon. Mayroon itong kakaibang disenyo na tinatawag na X2 counter-rotating rotors, kung saan dalawang malalaking propeller ang nakapatong at umiikot ng magkasalungat. Dahil dito, mas matatag at mas kontrolado ang paglipad nito kumpara sa karaniwang helicopter. Meron itong kakayahan na lumipad ng sobrang taas, pero kaya rin nitong lumipad ng mababa nang hindi nawawala ang balanse. Mabilis itong tumakbo pero kaya rin nitong gumalaw ng mabagal kung kinakailangan. Kahit mainit ang panahon o sobrang lamig, nananatili pa rin ang mahusay na performance nito.